What's up mga kalumad? Kumusta karon mga kalumad? Ato ta mo ato ta sa atong spot mga kalumad. Kung diin ta babay sa tababay. Kung diin ta naga-vlog sige o diri ta nakaabot na ko sa atong spot diri. Diri o. Uy, murag na ko'y natamakan ba ato ning puniton unsa ka ni? Murag isda ni ba, isda puniton. Uy, kumuton. Uy, isda nga gamay. Uy, kani tudason nato na aron sa apila na aron sa atong kuan putahe karon atong himuon. Minta nara mga kalumad oh, buhi pa kayo na naglukso-lukso pa. Og nadala man akong pukot mga kalumad, ato na itaan medyo taod-taod na pud kayo ni nga wa nadala ni akong pukot ba. Suwayan na natog taan og although nga gamay daghan nagisi pero makakuha gyapon karon mga kalumad. Samtang nagtaan sa akong pukot mga kalumad diri sa tao. Manguha ta diri oh, manguha tag tuway oh, naraw para natay madala naraw kakuha na ta. Diri mangukaw ta diri kay basig <clears throat> na makakuha makakita tag alimango, sabay na nato sa atong kuan sa ato ang luto. Oy, na buinas jud kayo naraw. Murag ni nagtabon-tabon diri ba oh, nayagi ay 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 positive jud kayo siya ba nga alimango siya oh, nao naraw. <clears throat> Atong kuhaon nara. Nagpalubong ra day sila po nga nagtago-tago ra day ka nara mga kalumad, nagtago-tago ra day oh. Ni araw. <clears throat> Dala nato dito sa kuan una sa kuan kay atong hugasan. Hugasan nato. Oy. Di kayo dako mga kalumad pero okay na ni. Daog na ni siya. Sabay na ni sa luto. Naraw. Dala nato sa baroto. Butang sa nato diya sa atong box para maluto nato na ron og na natong pukot mga kalumad atong tibawon. Oy, kini kakuha. Napadiri sa unahan na atong alsahon nato atong pukot, alsahon. Uy, manitawag sa mga usail ini apil na ron kakuha gyapon kakuha napadiri. Uy, nagyapon no. Ang tawag di sa mo ani mamong, mamong mga kalumad, mamong naraw. Naraw. Uy, kini gisaw ang tawag ani sa mo, gisaw mga kalumad, gisaw. Nara. Tugon na nato dito sa unahan. Uy, naara oh, duha ka buok. Duha ka buok. Nag Christmas tree. Butang nato ang cellphone mga kalumad. Uy, nakatamak na pud ko. Nakatamak na pud ko. Uy, kini apila na sa atong kuan karon luto. Uy, nara uba. Butang na akong cellphone para makakuha o na akong pukot akong gihipos na oh. Nara og akong gitaan balik kay basig makakuha pa. Nara oh.
Samtang nagtaan-taan ko diha, makakuha na pud ko diri, mangita na pud ko diri kuan basig makakita na pud tag alimango ba. Mangukaw na pud ta diri oh. Diri ta. <clears throat> Baktas-baktas ta ning lapok na raw. Kini oy. Unsa ni? Uy, tuway. Tuway din tawag diri sa mua. Nara oh, diri ta. Baktas-baktas ta diri kay basig makatamak tag kuan ba, makita tag alimango. Uy, unsa man ni? Uy, murag positive ni ba? Kay murag nilihok oh. Ano, positive jud oh. Klaro kay buko-buko ba oh. Alimango na sad kini. Medyo dako ni. Kini. Swerte, swerte na pud kaayo ni kalumad oh. Pikas dala na pud nato didto kay atong hugasan. Dito sa atong baruto. Hugasan nato diri mga kalumad, hugasan para maklaro. Nara oh. <clears throat> Medyo dako-dako ni siya oh. Kini lalaki. Kini. Ayay, magdako-dako ni ah. Ato nang tiraha, ato nagapuson karon nara akong puan. Ang sugdan na na pud na sugdan na nako akong mga recipe. Oh. Akong nang gihinloan ang tawag sa mua nga na isda mga mamong muong o gisaw. Kini og nay ano natamakan ganiha isa nga kuan. Og gigapos na akong isa mga kalumad ug ang isa atong lutoon nara oh. Para natay makuan og diri ta sa ato area diri sa taas, luto-luto ta do, haling-haling ta diri, punuan sa lubi nara oh. Kini ablihan nato oy, perte ng bukala. Sabaw ra ni tirada, sabaw. Kay para oy na wa man ta kadalag kuan kini rang kuan sa paka sa nipa himo nato butag sawsawan og luto na gidala na akong baruto diri ah. So, mga na da, mga kaon na dayon ko ana nara oh. Anay ampo-ampo diha kay wa tay kameraman. Kalami. Nara makalumad luto na. Perting lutoan na makalumad. Kalami makalumad. Uy, Gisaw sa mua. Kalami mga kalumad. Uy. Tuslo, simpra, sinsya na kayo mga kalumad kay wa jud kameraman. Gunitan ra ako ang cellphone mga kalumad na. Nara oh. Kalami kaon mga kalumad, kaon. Nara, burot-burot ang burot-burot ang babaw. Suyop pa jud oh. Suyop sa karahay ba. Suyop, suyop, suy. Kalami. Nara mga kalumad oh. Na mga kalumad oh. Kaon ta mga kalumad. Shout out dai ko atong nag-ingon nga magbinisaya na lang daw ko para klaro. Testingan nato binisaya kung okay ba o nara o. Ablihan nato na aron kay atong bunganon. Tudason nato naron tudason. Uy. Tudason na atong sawsawan na pinakalami. Nara.
Naara mga kalumad, uy, balon-balon pa magagsakasako soy. Naraw, kalami ani mga kalumad. Kalami. Oh, giabri na to, grabe katambok jud ay mga kalumad. Oh. Grabe katambok na oh. Gilo-gilo lang agi ba. Siyempre, ato na kaunon, birahan nato na. Naraw. Halang kayo. Supsupon. Kalami mga kalumad, kaon mga kalumad. Nara mga kalumad, kaon ta mga kalumad, kaon. Nara mga kalumad, supsupon. Supsupon. Kalami. Kalami. Kalami kalumad. Kalumad kalami. Nara mga kalumad, birahan nato ning uwang atong natamakan ganiha pod. Sulpad. Kalami mga kalumad, kalami. Shout out dai ko sa tanan na nagkuan sa akong vlog, nag-support, sa YouTube channel nako, sa akong mga silent subscriber, sa akong mga silent supporter, sa akong mga viewers. Shout out sa akong Facebook page, Kalumad VlogTv, og dira ko taman, shout out sa inyo tanan mga kalumad. Nakaabot ako dira sa balay mga kalumad. Kato akong mga kalumad na nanguha ko ganiha mga kalumad og bukgay kani og tuway og kani banisil para na ako'y pangkasolina ugma. Og dira ko taman mga kalumad kay magbaligya pa ko. Bye bye.